Hello. Hi. Yeah. It's okay. Sa camera pare.
Camera.
Pandisa. Hilera ng bata. Ganito ang bata. Ha? Open? Open? Sokol? Sokol? Mia mia? Ah, bikers, tingi-tingi na pabango. Oh. Mayroon kayong mapipilian dito. Oh, yan. Oh. Presyo. Maraming pabango dito mga bikers. Minimix. Minimix lang kanya mga pabango. Oh, sige na muna. Nagbablog ako rito. <laughs> Ah, pili na sir. Maraming mapagpilian ng mga pabango. Minimix niya kasi yan mga bikers. Oh, yan. Ah, mga bikers, oh, tingnan yung mga bikers yung mga kanyang pabango. Yan. Ito kanyang shop mga bikers. Yan. Al Afari Shop. 301 mga bikers. Dito lang sa ilalim ng Telemoney. Yung kanyang shop dito sa ano, yung Pure Oil, oh, Pure Oil base. Yan. Perfume mga bikers. Mamili lang kayo dito. Mayroon din dito yung ano, mayroon isang mga sinturon, may medyas. Yan, ito mga pabango ay kanyang paninda. Ito sa tapat natin ay Villaggio. Ayan, yung Villaggio, ano mga bikers, Villaggio 3. Yan, Villaggio 3. Ito naman yung Electron mga bikers yan. Yung Villaggio 7. Yan, dito tayo sa kanyang pwesto. Yan si sir. Ah, sir, I promote your business ha, please.
Business quest.
I promote already ha. Alhamdulillah. Okay.
Dior Sauvage.
Yan. Ano natin mga bikers yung kanya. Si sir, bumili si Sir Ulysses ng pabango din dito sa kanya. Oh. Solid. How much pare? 20 real. This one.
50 real selling 100 ml. Now take 45.
12. Get 45.
I have 45.
How many ml?
100 ml.
100 ml, 45 mga bikers yung 100 ml na ano, pabango. What name my friend?
The Dior Sauvage.
Ah, Dior yan, Dior. Yun. Ayos. Tara, let's go tayo. Ando, nag-aantay sila sa atin siguro, sir. Hey, get in the door. Pasok tayo dito sa ayos to ah. Ayos tong kargado niya. Dito meron din dito sa kabila ng ano ng pabango. Yun oh. Meron din sa kabila. Oh. Perplex. Kabila meron din dami. Marami dito. Oo, dami dito. Ayo. Pang araw-araw. Pang araw-araw na gamit, no? Oo. Hindi na. <laughs> Hanap ng iba, no? Kuha natin video.
Baby, your smile forever in my mind and memory.
I'm thinking about how.
So ito naman yung ano mga bikers, ay yung mga bikers, punong-puno din ng tao, oh. Dami na ano, daming bumibili. Sobrang init, grabe. Pinapawisan yung ating likod mga bikers, oh. Kita nyo naman to, oh. Friday, ang pizza ngayon ay City ng ano, City ng September. Ayun. Wee! Grabe. Labas lahat ng mga paninda pag Friday mga bikers. Pag araw ng normal araw, wala mo makikita gaano ganitong ano sistema. Yun, oh. Ay.
تعال تعال ايش اكبر تعال.
Ay, sada. SF ga.
شيل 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 سورة شيل سورة اكبر.
Ha? Eh, sura.
انت شيل سورة ودي انت وايف.
Ah, bye pa. Ah, mapi, mapi, mapi pare. Dami paninda mga bikers, oh. Ayan, oh.
هلا يوتيوب فيديو করে সাড়ে আর আচ্ছা YouTuber আরে hello hi yes Mia Mia.
Ah. Ay, sada. Lighter? Lighter? Hello, hello, hi, hi, hi. Hello, hello. Mia, Mia.
আচ্ছা YouTube Channel name পেরে
Ah. Ah, ada. Bikersmoto.
Bikers mo awal mojod in the view mafi in the view ছয়া ছয়া <laughs> awal
Ma ah? Soya, soya, mapi muskila. Pulus, pulus, pulus. Malum?
আয়া ভালো
Pulus. Soya, soya, biu, mapi muskila.
আর মালুম in the awal na video هذا সব in the YouTube channel.
Ah, malum, ah, okay, okay. Yalla, shukran, shukran. Ay, shukran, pare, ah. Hi, my friend, good morning. Ang dami nagtitinda dito mga bikers. So, ang dami talaga, may mga mahal pa dito. Sinturon. Ay, ito, mga daming mga ano, oh. Maraming mga ano mga bikers, oh. Pang drive, yan, oh, mga shade, mga bikers, mga shade. Ay, ito kaya maganda dito. Mamili lang kayo dito sa ano, sa gilid naman ito ng ano, ng Maka, mga bikers. Maka. Makarem. How much? Ha? Ah, 5 real lang daw ito mga bikers. Mamili lang kayo, mamili. Oh, may ginto. Mamili lang kayo dito. Oh, mayroon mga 5 real lang. Marami kayong mapagpilian dito mga bikers ng mga ano, mga shade. Pili lang kayo kung saan gusto nyo. Ayan, oh. 5 real lang, 5 real. Pwede na. Oh, diba? Pili lang kayo dyan. So, dito naman tayo sa ano, mga bikers. Pupunta tayo doon sa may ano, magbibili lang tayo ng ano, ng pandesal dahil yun ang pangbaon natin yung pandesal mga bikers. Bibili tayo doon sa dulo. Kung bumili kayo ng pandesal mga bikers, dito lang kayo pumunta dito sa may likod ng ano, ng Maka Market yan. Maka at saka dating ano, dating Quiapo sa gilid. Yan, hilira na to yung kalsada na to. Dito lang mga bikers yung hilira na to. Dire-diretsuhin nyo lang to bandang kaliwa. Makikita nyo marami nag-ukay-ukay ngayon dito mga bikers. Oh. Yan, ang dami ukay-ukay, oh. Yan, dito napakaraming tao pa rin dahil Friday. Yan, dito, ito, ang dami nila sila, kabayan dito rin sila sa ano, ang dami. Wee, wee. Puno, puno mga bikers yung ano, yung pandesalan ngayon, puno. Oh, oh. Mahaba ng pila.
Ay, hindi pumunta yung dalawa doon.
Pila, pila. Haba ng pila. Mga pila mga bikers. So yung kita nyo mga bikers yung pila ng ano. Ay, shout out pala kanila ni sir. Ayan ang mga sir natin dyan. Shout out sa inyo sir. Ayan, bumibili ng pandesal dito, nakapila mga yan. Ayan. Ayan, dito lang sa pandesalan, may bibilihan kayo ng mga ano, tinapay mga bikers, ang dami. O, pagdating ng ano, tinapay, andito lahat ng tinapay makikita nyo. Ayan. Si sir, ayan, alam ni sir yan eh, naka ano tayo dito. Palagi tayo bumibili dito kaya alam niya na ano, na madalas tayo bumibili ng pandesal. Ayun. Eh, shout out pala kay sir, oh, masigasig si sir dahil daming customer. Ubos kagad mga bikers, oh, tignan nyo. Ayun, panibagong ano naman yung pandesal, oh, yan. Bilis ah. Okay, bye, my friend. Ah, water also. Take, take, take water. Ay, ba, sokra pare. So yun, tapos na tayo bumili ng pandesal. Diretso na tayo sa sasakyan mga bikers. Ayan. Ay, init. So yun, maglalakad na naman tayo mga bikers dito sa Bata dahil may pinamili na tayo. Ang ating pinamili ay umabot lang to na 20. 20 <laughs> real lang mga bikers yung ating pinamili. Oh, masayaw na naman ito poging bagsik yun. Saan saan mo lang ito nakikita tong tao na to eh. Saan saan daming bumibili talaga dito sa ano, sa Sads. Puno, tingnan nyo na mga ano nila oh, puno ng mga bikers oh. Yan, andito na sa labas. Wala nang madaanan ng bug. Yung sinasabi. Puno ng groceries talaga, grabe. Sasayaw-sayaw, di makabili. Sasayaw-sayaw. Ah, sir. Sakit nun ah. Tinamaan ako dun ah. Dami ng tao talaga rito. Ay, paninda din. Siksikan ang tao, mga biker. Wow. Iba-ibang yung katiks. Mainit. Grabe. Huh. Dito tayo sa ano, sa Villaggio to. Pasok tayo sa loob. Andito kasi nakaparada yung sasakyan mga bikers. Grabe init. Yeah. Oh, ito ng Villaggio. Loob ng Villaggio mga bikers. Daming tao, dami na nakaupo, dami naglalakad. Ah, itong Injas, grabe. Ang tao ng Injas, punong-puno mga bikers. Dami nagpapadala dahil siyempre bagong sahod pa lang. Sa Injas, ang buhay ng tao. Yan ang Injas mga bikers, oh, punong-puno ng tao. Sir, baba tayo dito dahil dito sa baba yung ano natin, kaparada.